So sa pagkape guys, dili importante ang limpyo kayo. Pareha na. Limpyo kayo, no? Pero lantawa guys, kung nabay bunga. Oh. So okay makita ang bunga. So dili na ako guys kana sa kuwarang katapad, no, na rindiro na muna kani diri, oh. So diri dapita kani. So libon kayo. So muna ko ada guys. So pero lantaw na ato ang area. Oh guys. Oh. See? Oh. Klaro? Ah, dili kay di na to pilion ang ato ang kuan, punuan. Oh. Padre oh. Gusto mo hinog? Okay guys. Oh. So bagnot na siya guys, oh. Titing sagbot. Klaro kayo. So kung ka ano, ka sikbit, limpyo kayo. Pero kuha, titing bagnota. Pero lantaw ang bunga. Okay kayo. Mo lang to guys.